Para sa ating balita nakaka-good vibes sa mga mahilig mag-avail ng mga ride-hailing app, importante talaga ang helmet bilang numero unong proteksyon upang matiyak ang kaligtasan. Pero tila nasobrahan yata ang pag-iingat ng isang pasahero. Kung bakit, panoorin. Pakibalik po ang helmet. Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig o storya ng inspirasyon at pag-asa, maaari niyo itong ibahagi. Sumali sa ating Facebook group na Balitang A2Z, panoorin ang replay na ating programa at sundan ang ating social media pages. Hanapin ang Balitang A2Z. Ang ating pabaong quote of the night ay mula sa isang ebanghelista na si Billy Graham. Ayon sa kanya, ang integridad ay nangangahulugan na tayo ay mapagkakatiwalaan at maasahan at walang maipipintas sa ating pagkatao.